Narito na ang programa magsisilbing daan upang magpagaan sa bawat hinaing at problemang inyong idudulog. Tututukan ang bawat makabuluhang pag-aksyon ng mga kinaukulan. Ang serbisyo publiko na kahit sa anong paraan at sa abot na aming kakayahan ay aming susolusyonan. Ang programa nagdurugtong sa bawat yugto ng buhay. Ngayon ay Biyernes, June 8, 2012. Tugon, Aksyon! Ngayon, ito ang RESPONDE. Magandang hapon, ako si Onin Miranda. Mga kaibigan, meron tayong mga kababayan na nakararanas na mahiwalay sa kanilang mga magulang kahit sa murang gulang pa lamang. Katulad na lang na naranasan ng isa nating kababayan na anak ng isang Japanese national. Umiiyak siyang lumapit sa RESPONDE para humingi ng tulong. Hindi lang ng sustento, kundi ng mas higit ang kagustuhang makita at mayakap ang kanyang amang matagal nang hindi nakakasama. Panoorin natin ito.
Pag nagkita po tayo, sana po kilalanin niyo po ako kasi ayun po yung araw na hinihintay ko, yung magkita po tayo. Tulad po ngayon, malapit na po akong magdibo. Sana po yun na lang po yung regalo niyo sa akin. Yung makita ko po kayo tsaka mayakap po.
Umiiyak na ikinuwento sa amin ni Akiko Kitazawa kung paano siya nangungulila sa kanyang ama na si Kinya Kitazawa. 3 taong gulang lamang si Akiko nang maghiwalay ang kanyang ina at ang Japanese national niyang tatay. Bumalik ng Japan si Kinya at simula noon ay hindi na nagkita ang mag-ama. Hindi na rin nakatanggap ng sustento si Akiko mula rito. Lumaki si Akiko kasama ang ina at ang pangalawang pamilya nito. 14 na taong hindi nakatanggap ng sustento si Akiko mula kay Kinya. Ngunit ngayong tutuntong na siya sa kolehiyo ay umaasa siyang masusuportahan na siya nito sa kanyang pag-aaral.
Lumapit po ako sa RESPONDE para humingi po ng tulong na makita ko po yung ama ko kasi na matagal ko na pong gustong makita at makasama. Tsaka gusto ko rin po manghingi ng suporta sa kanya. Kasi po, sa ngayon po kasi malabo po na makapagtapos po ako ng pag-aaral dahil po sa hirap ng buhay. So gusto ko lang po sanang mahingi kahit ng konting suporta po sa kanya.
Bagamat wala ng komunikasyon ang kanyang mga magulang, ay ibinigay naman sa kanya ng kanyang ina ang dalawang address ni Kinya sa Japan kung saan niya ito maaaring matagpuan sakaling naisin niyang hanapin ito.
Ang mga nasabing address ay Yokohama Shi Konanku Hino, 725 Autoglass Asahi Corporation, Japan, at 292 Maruya Madai KDU Nanku, Yokohama City, Japan. Umaasa si Akiko na mahahanap niya ang kanyang tunay na ama, hindi lang para sa suportang kanyang kailangan, kundi sa pagmamahal at kalingang matagal niya nang inaasam.
Naiinggit po kasi ako sa mga ibang bata na kasama po nila yung tatay nila. Tinutulungan po sa mga problema po nila, sinusuportahan. Gusto ko po sana maramdaman yung kahit konting pagmamahal lang po.
Matupad kaya ang asam ng anak na ito na nangungulila sa kanyang ama? Ako si Irene Quintana, ang inyong koresponde.
Ang mainam nandito sa kaso ni Akiko, may dalawang address na maaaring pagbatayan kung nasaan ang kanyang ama. Siguro from there ay makukuha natin kung nasaan talaga ang kanyang ama. Siguro po makikipag-ugnayan po tayo sa mga kinaukulan para matunto natin kung nasaan ang ama nito si Akiko. Magbabalik po muna kami. Ilan muna mga paalala.